Okay, recap lang tayo kapatid dito sa naipost ng Saudi Gazette tungkol sa validity ng inyong mga exit visa dyan sa Saudi Arabia. Para mas maintindihan na lang po ng mga O F W, simplif- i-simplify na lang natin. Kung nakikita nyo po yung nasa taas, ano po. Yung key requirements para sa pagkuha ng final exit visa at yung validity ganito. Yung minimum validity ng inyong mga ng inyong mga exit visa ay depende sa validity ng inyong mga ikama kung ang ikama mo ay nasa sixty days uh, pababa. Okay? sixty days pababa hanggang at hanggang thirty days lang. So for example, thirty days, ang thirty days na lang ang validity ng ikama mo pero hindi sumobra sa sixty days. Kung makakuha ka man ng exit visa, ang validity ng exit visa mo will be vary on the remaining days ng inyong ikama. So kung ikaw naman po, ang ikama mo is merong validity na sixty days or mas mataas pa sa sixty days, yung cap niyan is, yung validity ng iyong ikama ay sixty days po. Hindi siya pwedeng, hindi na siya sosobra. Pero kung kayo po ang ikama ninyo is wala na sa thirty, thirty days, eh malamang hindi ka makakuha ng inyong exit visa. Ito po ay paalala lang po sa mga Filipino kasi madalas hindi rin po sinasabi ng mga employer ninyo sa inyo. So paano nyo po malalaman kung ang ikama nyo ay valid? Tingnan nyo lang po ang inyong mga abshir o abshir ng amo nyo.